Yan mga kainags, ano, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. At kayo, kami po ay pupunta ngayon sa ano, sa airport ni Mahal na Reyna. Gawa nga po na meron tayong susunduing bisita natin ano, mula sa Switzerland, Europea. Yan. Bali ano po 'yon, ah, pinsan po ni ano, pinsang buo po ni Mahal na Reyna. Ah, kasama niya po sa bahay sa Nueva Ecija. Yan, sa San, San Isidro, Nueva Ecija. Kasama po yung family nung pinsan ni Mahal na Reyna, magbabakasyon dito sa Canada ng ilang linggo mga kainags, ano. Yan, kaya meron tayong bisita sa bahay natin. Kaya sigurado niyan, ang ating mga pagkain ay masasarap. Sigurado niyan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Gawa ng <laughs> ay, syempre, paghahandaan ni Mahal na Reyna yan. At syempre, tayo naman ay support kay Mahal na Reyna at sa kanyang, sa kanyang bisita, no? Yan.
Ikaw, supot lang.
<laughs> Ha?
Supot.
O syempre, support lang tayo kung ano yung mga pag kung ano yung mga pag ano ni Mahal na Reyna pag ipag-uutos sa atin.
Supot ka lang.
Yan. Papunta na po tayo ngayon sa airport at mga ilang mga forty-five minutes po yung biyahe, no? Magmula rito sa Edmonton hanggang Leduc Airport International, Edmonton. Bali ano po ni Mahal na Reyna yun, kasi uh, lumaki sa kanila sa bahay nila, no? Sabay-sabay silang lumaki noon yan. Matanda matanda ka lang sa kanya ma, no? Doon sa pinsan ni Mahal na Reyna. Bali si Mahal na Reyna nag-alaga doon nung bata pa yon, tapos sa uh, close sila. At yun, doon sa, sa ano, Nueva Ecija. Merong lumang mga lumang bahay dati diyan eh, no? Pero giniba na ngayon. Tat, yun yung nagpagawa ng bahay nila ngayon sa Nueva Ecija, yung susunduin natin ngayon. Ah, oo, yung kasi lumang bahay nila na kinalakihan nila gawa sa kahoy. Yung mga yung antik, antigong mga bahay, giniba na po, no? Sobrang tagal na kasi. So yung nagpagawa ng bahay nila ngayon na malaki, mansion sa San Isidro, Nueva Ecija, mansion ano. <laughs> Yun po yung nagpagawa, isusunduin natin ngayon.
Nakakapag-ihaw pa po tayo ng barbecue.
Mabuti naman dito sa bandang parte ng lugar na to mga kainay, sa tumigil, wala na palang ulan, ano, walang ulan dito, ayan, no. Maganda yung panahon dito. Kumpara doon sa Edmonton, Alberta kanina, no? Kumpleto talaga, no? Al- Alberta. Yan, ganda na. At least ma mas okay mag mag-drive kasi yung daan natin ay hindi basa. Yung sa pagiging madalas natin na mayroon tayong sinusundo sa airport, nasanay na rin akong pumunta ng airport mga kainags, ano, dati talaga pagka sinabing, pag pwede mo ba akong ihatid sa airport? Nako! <laughs> Eh, hindi, hindi po ako sanay, sabi kong ganun. Medyo natatakot talaga ako dati maghatid, pero nung uh, naghahatid at nagsusundo na tayo na mga kakilala natin, especially lalo na nung nalaman natin last year na meron palang parking, no, doon sa airport na pwede tayo magbayad, eh mas lalo pong lumakas ang loob ko na pumunta ng airport ngayon.
Yan. Kaya ngayon, sabi ni Mahal na Reyna, meron daw tayong susunduin. Sabi ko, sige, fire! Puntahan ka agad natin. <laughs> Yan. Yabang eh, no? Bihira. Push for ticket. Ayun! Nakuha na natin. Pakihawak mo nga yung ticket natin, ma. Ah, diba? Kabisado na natin. Marunong na tayo, no? Magpa-park tayo rito sa parking ng airport tapos maglalakad na lang tayo doon mga kainags, ano? Kasi marami silang mga dalang maleta. Tapos ang gagawin natin ay ipapara natin sila ng Uber. Tapos yung mga ba- ibang bagahe nila dito namin isasakay sasakay ni Mahal na Reyna. Tapos maglalakad na lang tayo doon. Medyo malayo, no? Pero okay lang, importante. Wala tayong pressure, wala tayong stress. Kaya pa naman natin maglakad eh.
Three.
Number three. O, sige. So nandito na tayo sa parking mga kainags, nakapag-park na tayo, no? At tara na, ano pa ma? Let's go.
Saan, saan na tayo? Saan na tayo pupunta? Hindi ko alam papunta.
Dito, dito tayo pupunta.
Ano, kana ka na naman kung saan saan na naman ano eh.
<laughs> Ay, <laughs> bihira, oh. Hindi pa nga ako nakakapagsimula eh. Binanatan mo kaagad ako.
Eh kasi lumingon ka na naman sa kabilang ano eh.
Hindi, tiningnan ko muna yon. Pero dito tayo pupunta yun.
Number three.
Dito tayo pupunta mga kainags. Ano? Maglalakad tayo. Siyempre, medyo malayo.
Layo.
Kasi pag sa malapit tayo nagpark, walang parking doon kasi malapit eh. Naunahan na tayo ng mga ano, ng mga naunang pumunta rito. Importante dito, dito kahit malayo, basta nakapag-park na tayo. Kasi yung paglalakad natin, wala nang ka-pressure-pressure niyan, wala nang ka-stress-stress niyan. Wag lang tayo abutan ng ulan dito kasi pag inabutan tayo ng ulan dito, takbo tayo doon ma. Mabilis naman yung takbo mo ha. Ha? Bihira. Tingnan niyo yung forma namin mga kainags, si Mahal na Reyna. Ayun, nakatsinelas lang kami, naka-short.
Bahay.
Pero naka-sweatshirt kami kasi nga medyo malamig ang panahon at nag-uulan.
Ang layo naman pala na pinagparkingan mo.
Ha? Eh, sana ikaw na lang nag-drive. Para alam mo kung saan tayo magpa-park. Pambihira ka naman. Alam mo namang borbor tayo sa pagpa-parking. Eh. Borbor tayo sa... Bihira ka naman. Pinag-drive na nga kita eh. Reklamo ka pa. Bihira, dyan tayo pumasok mga kainags kanina, no?
Ang lawak niya, saan tayo pupunta?
Ay, akong bahala. Pambihira ka naman. Tagal-tagal ko na nakapunta rito eh. <laughs> Ya- yabang yun. Huwag kang mag-alala. Kabisado ko na eh.
Lawak pa isang oras tayo.
Nakapunta na ako last year dito eh.
Abutin tayo ng isang oras kahahanap ng
Paano abutin isang oras? Hindi. Mamaya pagbalik, ah, uh, siyempre kasama ka pa rin. <laughs> Ihatid lang natin sila doon. Sa, kasi nandoon yung ano mga kainags, nandoon yung ano, yung Uber. Papasakayin muna natin sila sa Uber. Tapos yung nga pala dapat dinala ko yung sasakyan ko. Di ba, puntahan muna natin sila doon pagka uh, nakita na natin sila. Babalik ako rito.
pipick upin yung sasakyan.
Ihatid natin sila rito kasi kailangan natin maglakad dito mga kainags, ano, magmula doon sa airport na kung saan kinuha nila yung bagahe, kailangan nilang maglakad kasi dito sa bungad, sa exit, sa pick up point, medyo malayo. Kaya ang gagawin natin, pag naila, naihatid na natin sila dyan sa exit, paghihintay na lang natin sila. Tapos uh, dadaan tayo para yung mga bagahe nila ilagay doon sa
Ay, putang ina, hindi ata na.
Ayan na ako tumingin.
Baha, napakan yung baha. Ilagay doon sa, sa sasakyan na H R V ni Mahal na Reyna. Tapos magpapara sila ng ng ano ng Uber, 'di ba? Ganun ang gagawin natin. Ay, malapit na tayo, sabi sa'yo na. Nalibang, nalibang ka sa pagsasalita ko eh. Sa kwento ko eh, di ba? Oh. Hindi natin namalayan yung pagod, di ba? Mga kainags, ano? Ayun na, malapit na tayo, no? Dito na, oh. Yan, ako, ang bilis lang ng panahon, ano? Parang kailan lang yun, dumating sila Kuya Jerome at saka sila uh, Ate Net dito, yung bisita natin, no? Last, last year, October yun eh. Ah, September eh.
Pinaglakad mo rin ng pagkalayo-layo.
Kaya nga eh. Kasi nga first time ko eh. Napaglakad ko ng pagkalayo-layo rin.
At saka pinag...
Pasensya na kayo, Ate Net, ha. Kuya Jerome.
Alam mo, da, pwede naman pala rito.
<laughs>
Ang dami, oh.
Ha? Asan? Saan mo pa-park? Hindi, maghahanap ka pa talaga. Meron naman talaga dito mga kainags, ano? Kaya lang, magtsatsaga ka maghanap dito sa malapit. Kasi, oh, tingnan mo yan, oh, mukhang meron lang eh, pero pag nakakita ka ng isang spot dito, napakaswerte mo na. Chamba na yon. Pero syempre, it takes time. Mag-uubos ka talaga ng oras dito. Lilibutin mo yan. Magmula doon, ay tingnan mo, mo. Ayun, meron isa doon, no? Hindi naman natin alam, ano? Kaya ako sa malayo nagpa-park para sigurado meron tayong mapagpaparkingan. Kasi yung susunduin natin nandito na, nandito na sa loob ng airport. Tumawag na kay Mahal na Reyna. Ano? Ayos.
Ayos din. Ayan, ang dami.
Nga, ang ganda ni Mahal na Reyna talaga. Bagay na bagay sa akin. Ikaw ay sa akin.
Yung mga,
Ako'y sa'yo. Yan.
ito mga naka-stop. Saan?
Hindi, yan yung mga nagpipick up, yung mga nakastop na yan nandyan, mga kainags. Yan yung mamaya, oh, na, no, ano yan, naghihintay na lang nila, ng pasahero nila.
Ayan ang gagawin mo mamaya.
Eh, kasi yung pasahero natin, hindi nila alam kung paano pumunta rito, di ba? So, kailangan natin puntahan, sunduin natin sa airport.
Alam nila yun, marunong yun.
Ah, ito, ito, ito yan, oh, yan, oh. Yan mga yan. So, dito tayo dadaan. Pag ganun, papasok pa tayo doon. Diba? Oh, maglalakad muna kami ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Doon tayo magkita sa loob ng airport.
Saan tayo dadaan?
Dito sa daanan.
Malayo ko lang.
Oh.
Ang dami. Ang dami ano, oh, kung saan saan. Hirap ka talaga kasama pag ano eh.
Bihira ka. Alam mo namang, eh, buti nga, marunong na ako mag-drive dito eh.
Layo, oh.
Dati nga, wala akong alam-alam mag-drive dito. Bihira ka. Pinag-drive ka na, nagalit ka pa sa akin. <laughs> Nag-away pa eh, no? Ang bihira. <laughs> So, yan, tara. Ay, nako, sarap sa pakiramdam pagka napuntahan mo at hindi ka naligaw yung gusto mong puntahan noon pag ikaw yung nagda-drive eh, no? <laughs> Ay, andito tayo mga kainags, ano? Doon pa tayo, tatawid pa tayo eh. Doon pa sa dulo, no? Ha? Doon pa, akala mo ba nagbibiro ako? Hindi ko.
Ito, may mga pano dito, hindi mo alam dito.
Ay, may bayad iba yata rito eh. But hindi, hindi ko alam kung paano pumunta rito. Bira, no? Basta nakapag-park na tayo doon. Ikaw talaga, oh. So yan mga kainags, ano, didiretso pa na, didiretso pa tayo dyan hanggang doon sa dulo. O, di ba?
Eh hindi alam nung, siyempre hindi alam nung mga bisita natin to. Kaya talagang kailangan natin bumaba para sunduin sila at mag-park. Hanggang dito pala umabot din ng ulan. Umulan din pala rito mga kainags, ano? Ayan, oh. Parking. Ah, siguro pag halimbawa pupunta ka sa malayong lugar, pwede ka mag-park ng mga mga ano rito mga kainags, sa mga ilang araw, no? Tapos dito mo lang ilalagay yung sasakyan mo. Tapos sa pagbalik mo, nandito na. Ito yata siguro yon. Yan. So malapit na. Malapit na tayo makarating sa ating paroroonan. Buti na lang maliwanag dito, no? Kasi doon sa ano, medyo madilim doon eh. Ay, dito mga kainags, ano? Pagtawid natin dyan, yun na yun. Yun na yung airport. Nandiyan na sila. Naghihintay na yung mga bisita natin. Yan. So matagal-tagal din natin hindi na nakita yung bisita natin. Ilang taon na kayo nakita?
twenty fifteen.
twenty fifteen o ten years. ten years silang hindi nakita ni Mahal na Reyna. Sigurado yan, magyayakapan yung dalawa na yan. <laughs> Close na close sila nun eh. Yan. So dito na tayo mga kainags. Ano? Ayan na, ayan na, ayan sa Tim Hortons. So, diyan na tayo bababa up yung hinakbangan natin. Yan.
Tawagan ko na siya.
Ha? O, sige, tawagan mo na. Yan, dito na tayo sa loob mga kainags. Ano? Dito raw sila sa Tim Hortons eh. Basta dito raw sila.
Baka ito lang, baka ibang Tim Horton yun.
Ha? Ito yun, dito lang yun. Isa lang naman ang Tim Hortons dito. Nag-iisa. Tara, hanapin natin muna sila. Ayan sila oh. Ayan oh. Na nagbayad na rin ako ng ticket natin mga kainags, ano. Uh, good to go na tayo. Tapos yung mga kasama natin, nandoon na sila sa, sa taas. Hinihintay na lang nila ako. Yan, dito na tayo ulit. Yan, so nandoon na sila sa Bukana mga kainags, ano. Tapos tayo, maglalakad ulit tayo doon, doon sa dulo syempre. <laughs> Yan, habang hinihintay nila tayo, pipikapin natin yung mga bagahe nila. Tapos si Philip sasakay sa atin. Tapos yung mga yung dalawang girls at yung dalawang baby ay sa Uber. Yan, kasi kailangan sumakay ni Mahal na Reyna doon sa Uber para uh, alam kung saan yung lugar na pupuntahan ng Uber, magtuturo kung saan tayo nakatira. Di ba mga kainags, ano? Exciting. Ang galing ko na talaga mag ano, magpasikot-sikot dito sa airport. <laughs> Yan. <laughs> Yabang. Ang babaw eh, no? Pero masaya na ako doon mga kainags, ano? Parang mission accomplished, lalo na mamaya pag nakauwi tayo. Di ba? Buti nga ano eh, uh, hindi maulan. At saka hindi pa madilim yung panahon natin ngayon, ano? May araw pa kaya malakas yung loob ko mga kainags. Dali lang ah. Saan ba tayo dadaan mamaya pagka Ah, doon tayo sa labas mamaya pala. Kasi doon, walang daan dito, papunta ron sa pipick upan natin sa kanila, no? Kasi parking nga lang to. Bali gagawin natin, lalabas tayo doon para tama. Tama, tama. Buti na lang tinandaan ni Mahal na Reyna kung anong number tayo kanina. Ano ang number yon? Number two ba? <laughs> Bihira. Bali, hindi muna namin ano, uh, pinakita yung mga bisita natin mga kainags, ano, kasi wala pa tayong uh, authorization sa kanila. So saka na siguro pagka, pum, pagka na pumayag sila, hingi tayo ng ano ng ng authorized na kung pwede ma ma mahagip sila sa camera. Kaya saan ba tayo rito? Sa dulo pa, doon pa tayo sa dulo, dulong-dulo tayo eh. Tayo, kasi diyan tayo dumaan mga kainags, so diyan tayo uh, nag ano nag-entry. Asa na nga yung sasakyan natin? Oh, <laughs> nawala na naman ako ah. Dito, basta di, alam ko dito lang sa dulo yun mga kainags, ano. Ayun yun, nakita ko na, nakita ko na three. Number three pala yun, three. Nandito, dito, dito. Ayan, ito na, ito na, ito na. Kita ko na mga kainags. Ayun, ayun, ayun. Yan. Alright. Let's go. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. At kailangan ko mag-barbecue ngayon. Inutusan tayo ni Mahal na Reyna. Meron kasi siya mga hinandang pagkain, barbecue daw. Isa sa mga putahe natin ay barbecue. Yung mga dalawa nating aso, nandito muna sa labas kasi nangingilala doon sa mga bisita natin. Yan. Sindihan muna natin to. Buti naman, ano, buti naman mga kainags, huminto na yung ano, no, huminto na yung ulan kahit papaano. Yun. Alright. Ayos, painitin lang muna natin. Painitin lang natin, tapos saka natin linisan, tapos saka natin lagay yung ating barbecue. Yan, so si Mahal na Reyna nandun, nagluluto rin ng pinakbit, tsaka ng turon. Turon ba yun? Basta ganun. Hmm. O ito mga kainags, ano, maglalagay ulit tayo ng barbecue rito. Yan. Barbecue, mabilisan lang. Hmm. Tsaka to. Sarap, no? Parang kebab. Hmm. Kunin natin to. Ano lang, ah, tigi-tigisa lang kami. Walo. Yan. Ayos. Actually, marami pang barbecue na ginawa si Mahal na Reyna. Kaya lang, bukas na lang yung iba. Kasi masyado maraming luto si Mahal na Reyna ng pagkain ngayong gabi na. Naku, baka maimpacho tayo. Ayan. Ano na ngayon, mag-alas diyes na ng gabi mga kainags, ano. Eh syempre summer, kaya medyo maliwanag pa. Pero may flashlight akong gamit para nakikita niyo yung mukha kong nakakainis. <laughs> Para sa mga basher natin, ano. <laughs> Oh, shoutout sa inyo lahat, ha. Yan, oh, yan. Sarap, bango. Grabe. Alright.
Yun, bango. Hmm. Sarap ng luto ni Mahal na Reyna, oh. Nako, yan si Mahal na Reyna, busy-busy, oh.
Ay, gusto niyo bagoong na ginisa?
Ito pala. <laughs> Yan, nako.
Ay, masarap to. Bagoong na ginisa.
Sarap, oh. Tsaka ito mga kainags, yung inaano ni Mahal na Reyna, pinagmamalaki niya. Oh. Nako po.
Saan kayo dito?
Mm-hmm.
Yung charger, may, may pang-charger.
Andito, oh, charger. So may mga kainags, ano, tapos na kami kumain at yung mga bisita natin nasa basement na. Doon sila nakatambay ngayon para meron silang privacy. Diba? Meron kasing T V doon, lahat. Para tapos kami dito kami ni Mahal na Reyna tsaka yung mga aso. Diba? So yung mga aso natin nasa labas pa, papasukin natin ngayon ng konti. Naku, sarap na niluto ni Mahal na Reyna. Ubos eh, oh. Said eh.
Hindi, andun, tinakpan ko.
Kami eh, sinabi ko nga, pambira ka naman. Kala ko naubos. Meron pala ron natira pa.
Ang dami yan eh.
<laughs> Dami, dami niluto ni Mahal na Reyna. Eh. Ayan, panganay natin, nandiyan pala. Nandiyan din. Ano yan? Wow, so ito mga kainags yung pasalubong, oh. Kita nyo, no? Alam ko mamahalin to eh, no? O ito mga kainags, yung mga pasalubong, oh. Wow. Ito, oh, mukhang mga high class to, ah. Oh, di ba? Puro tsokolate. Oh, <laughs> tsaka to, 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 to. Hmm. Eh, alam naman natin sa Switzerland, eh, tsokolate ang mga nandiyan. Naku, bawal sa inyo to. Hindi pwede mamamatay kayo pagka kinain nyo to. Bawal sa mga aso natin yung mga tsokolate ganyan. Di ba mo? Parang gusto ko tikman mo. Masarap to. Tikman natin. Si Mahal na Reyna nandun sa basement. Nakikipag-ututang dila sa kanila. Yan. Tikman natin, no? Naku po, Panginoon. Mmm. Sarap. No. Sarap, grabe. Hindi siya sobrang tamis. Saktong tamis lang. Isa pa. May magpakuha. Hmm? Mm-hmm. Mm. Naka. Sarap. Ay, mag magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Bibili lang kami ng pandesal ni, o kaya tinapay ni Mahal na Reyna. Alas diyes na po ng ano ngayon ng gabi. Ay, ng umaga pala. Yeah. <laughs> Medyo kagigising ko lang kaya yung utak ko ay wala pa sa kondisyon. So tara. So medyo magandang panahon natin ngayon. Huminto na yung ulan.
Nakabukas ba talaga to?
At oh, binuksan ko yan kagabi. Ah, huminto na ulan pero wala pa rin si Haring Araw.
Ito, yung bakod nila, nilagyan talaga ng Ah, ang lamig. Lamig daw ako.
Paano di ka lalamigin? Eh, katabi mo ako.
Hmm.
Mahangin at malamig. Oo. Dito na kami mga kainags, ano?
Uy, lamig.
Di ka nilalamig?
Ikaw ang tanong ko, hindi ka nilalamig.
Hindi eh. Paano ako lalamigin eh? Malamig na ako eh. Alam mo na yung mahangin, mga kainags. Mahangin, malamig. <laughs> Yan. <laughs> Oh, ganda ng panahon natin ngayon. Ganda yung klima. Para lang tayo sa Pilipinas yung katatapos ng ulan na medyo malamig. Ganun mga kainags, ano? Yan. So nakabili na kami mga kainags si Mahal na Reyna, no? Mara nga pala, by the way, uh, shout out kay Dave. Na-meet natin ang subscribers natin dito sa tindahan. Tinawag tayo eh. Maraming salamat ha, thank you. Nagulat ako, puro muta pa ako eh. Pupungas-pungas pa ako. Sabi ko, pasensya ka lang, kagigising ko lang ha. Buti na lang kapag mumug tayo na nakapag mouthwash tayo, kaya medyo mabangong hininga natin. Kasi kung hindi, baka habang nagsasalita ako, eh, tumutulo pa yung bibig ko. Ay, tumutulo pa yung bibig ko, tumutulo pa yung laway ko sa bibig ko. <laughs> Ay, naka pa. So, ayan yung nabili ni Mahal na Reyna. Ano mga nabili mo? Ay, nakabili ng pandesal? Pandesal to?
Pandesal with cheese.
Ah, ay, pandesal with cheese. Kala ko pandesal yung bagong luto. Sa hapon lang pala yun.
Yeah.
Yung bagong luto, pandesal.
Bagong luto, meron din sila.
Hindi ko bumili.
Cheese ang pandesal with cheese na nga binili ko.
Ay. Okay. Ayun na si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Ayun, oh. Yun. Si Mahal na Reyna, oh. Naka naman talaga. Ayun yung mga bisita natin mga kainags doon, oh. Mamamasyal sila. Yan. Tapos tayo, nandito lang tayo at habang tayo'y nakatambay sa mainit-init ng panahon, eh, coffee tayo, no? Yan, oh.
Kopi kopi. Hatid, mahatid mo pa ako pala.
Mhm. Ha? O hatid kita mamaya ng konti. Kasi yung sasakyan ni Mahal na Reyna gag- gagamitin ng mga bisita natin. Yan.
Sana pala hiniram ko sa kanila. Dami dami.
Ni Glenn? Oo nga pala eh, wala eh. Gagamitin niya yan eh.
Bye-bye!
Yan. Ayun na, umalis na yung bisita natin, oh. Enjoy na sila. Yan, gamit yung ano, gamit yung uh, uh, sasakyan ni Mahal na Reyna mga kainags, ano. Tapos si Mahal na Reyna mamaya ihatid ko na lang. Yan.
Mamaya pa uwi.
Uh, mamaya, sunduin kita.
Makiki.